Ah, pampintuan.
Mga pampipintuan.
Oh, pampintuan to mga guys ha.
Sakto yung mga twenty.
Ilan to? Apat. Ito mga guys, ito yung banggaan ng sukat. Ito yung banggaan ng sukat. Dalawang sixty-five. one thirty. <laughs> Eh, lalagarin na lang. Lagarin na lang, oh. Okay, putol tayo guys. Okay.
Pagod. Yo! Yo! <laughs> Boss Moyet, shout out! <laughs> Ayos na.
Siguro, siguro si Parang Mira sa kanila lang. Ano?
Oh. Good morning mga guys. Uh, dito po kami ngayon sa Provident uli. Kami ay gumagawa uli kami ng mga pinto ng cabinet. Project po namin yan sa Taguig. Dito po yan, nalagyan po namin ng rugby. Kakabitan po ng aging. Papatuyin po muna yan bago ikabit yung aging po dyan. Yan, mahaba po yan yung pinto na yan. Isang buo po yan. Yan si Master Boyet, nagdidikit din ng ano dyan, mga aging. Kaya nakaano na po yan, uh, naka-frame na po yan, lamination. Pakita ko po sa inyo yung aging ito. Ayan. May rugby po yan, paikot. Ididikit po yan dun sa gawing side, kabilaan po. Kaya yun, nilalagyan ng rugby para dumikit po dun. Okay mga guys. Alright. Yan, lahat po yan meron na. Putang ina mo. Bali dito po, nakalaminate na po yan. Uh, hindi na po natin lalaminate yan kasi pagbili po namin sa paggawa ng plywood, nakalamination na po yan. Okay, mamaya papakita ko po sa inyo. Alright. Yan, good morning guys. Back to work na naman kami. At si Master Boyet. Kami ay
Yayao na.
mag-lalamination muna. Ayan no, nilalagyan ng rugby. Patutuyuin po muna yan. Yan, lalamination. Yan, Master Boyet, shout out Master Boyet.
Shut up! Shut it out!
Saka yung mga finished product namin dito. Yan, nakalaminate na po yan, mga idol.
Nakalaminate na po yan. Yan, nakalaminate na rin po. Yan, si Master Boy naglalagay ng ano,
Palaman.
palaman.
Ladies Choice.
Yung rugby.
With rugby.
Yan. Ganyan lang mga guys, pakita ko mamaya sa inyo yan. Okay. Tapos, uh, rugby na yan, papatuyo. Patuyo po yan, papatuyo. Lalagyan ng frame. Ito. Malinis na yun, yung kabila. Yan mga frame. Okay. Yan mga boss, binubutasan po namin yan. Ang tawag dito pre, yung ano, dito.
Kunsil.
Unsi?
Kunsil.
Kunsi?
Kunsil.
Onsel? Oh, ito onsel po yan. Yan oh. Para dito po yan. Yan oh. Ito naman yung mga nabutasan na. Okay na to. Yan.
Ayun. Sira. And mga guys, good morning. Panibagong video na naman tayo. Pang-anim na araw namin to. Kakabit kami ngayon sa job site. Kabit na namin yung cabinet na kulay haspy. Eh, karga natin sa kotse. Yan yung iba, oh. Nakarga na namin. Ayan. Okay. Ayan. Karga na natin. Yan mga guys. Yan. Okay. Taguig kayo magdi-deliver ngayon, mga boss. Ano? Tayo sa warehouse ng boss ko. Pakita natin dito. Yung binuo namin kahapon na puti. Next week pa yun. Yan muna yung ano namin yun. Yan sila. Oh. Shout out! Ay, big boss. Big boss namin. Ayan, Boss Boyet. Master Boyet. Ma- Master ng cabinet to.
Kiriw! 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 Kiriw!
<laughs> Yan mga guys. Punong-puno yung sasakyan namin, oh. Ayun, oh. Nasa taas yung ano, pinto. Kawawa. Oh. Oh. Boss Boyet, oh, alis na kami, oh. Punta kaming Taguig. Kirikikikikikik. <laughs> Ah, alis kami, punta Taguig. Babaking. At ayun na nga mga guys. Nakarating na po kami rito. Nakabit na po namin yung cabinet. Ayun nga pala mga guys, yung cabinet namin na ginagawa dito ay pinto lang. Bali may cabinet na sila sir. Kailangan lang nila ng pinto. Yun, amin lang po yung pinto dyan. Uh, dalawang araw po namin kinabit yan. Kasi mahirap nga ikabit eh, hindi namin sukat yung ano. Yung pinto okay na. Okay. Mga guys, dito nga pala, yung bus namin yung nag-a-align dyan. Bali, iniikot-ikot niya lang po yung ano niyan, bisagra. Hanggang tumuwid po at dumiretso po yung pagsara. Kaya ito naman si Boss Boy taglalagari. At ayun na nga mga guys, natapos na yung dito sa taas na mataas na cabinet. Okay na po siya. Ayun o, naayos na yung pinto. Nakabit na po namin yung pinto mga boss. Ayan. Bali dito naman sa gawi, ina-adjust ni boss. Kaya yun, matatapos na rin po yan. Kaya minamadali ni boss dyan, baka gabihin po kami. Okay.
Hanggang sa ano, eighty.
Yun, nakabitan na rin kabila, pangatlo.
Hanggang baba yan, ayun. Buong cabinet.
Basta mo nga pre ng bala ito.
Yan mga guys, okay na. Adjust na lang yung kaliwang pinto. Ayan. Okay na. Sa baba naman kami. Yan, bali na-adjust po yung pinto. Para mag zero zero katulad dito. Okay. Ayos na. Okay. Oh, meron din. Ayan mga guys, okay na ho. Ah, uh, tapos na ho lahat. Lalagyan na ho ng mga dito. Ayan. Okay na. Yan, okay na ho. Yan yung finished product po niya. Okay. Sa baba naman po kami. Yan mga guys, dito na naman kami sa kusina. Ito namang libre natin ni Master Boyet. Master Boyet, shout out!
Kick, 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 kick.
Ayan yung boss namin, no. Busy busy. Ayun, oh. Papalitan namin ng pinto lahat yan. Pati to.
Saksakan ito na.
So, ayan na nga guys. Nakabit na po namin yung cabinet sa lababo. Ayun. Dito sa may gawin ng ref. Ayun. Na-adjust na lang po yan mga guys. Ayun. Sila lang. Tsaka yung ilalim.
Pero babalikan na lang namin kasi wala kami screw.
Hindi pwede doon kasi tingnan mo.
Ano na, sira.
Nabuko doon. Oh.
Ay, di po. Kasi pandikit lang po yan.
Asan yung buko? Asan yung buko? Ay, ayun o, yung buko na nila, oh.
Pero okay na yung taas. Ayun.
Ayun, oh.
Okay na yung taas, kaso nga lang problema dito.
Ano po?
May angat.
Oo po.
Ito, babalikan na lang po ito. Ito. Si boss ng bahala dyan, sila mag-ano dyan. Mag
Hindi, ano lang yan. Kapala lang natin ito rito eh.
Hindi, ito sa taas malapad. Kahit dalawang ano, dalawang patong. Bababa na.
Ay, bababa to.
Oo. Kahit wala na dito.
Ah, ay, hindi.
May, magiging dalawang,
Yun na yung sasabi ko nga dyan, ban, aanohan natin.
uh, bu- pero buo na yan.
Buo.
Oo, wala na po kayo makikita kasi ito bababa na po ng po.
Mga kalahati na nito.
Nakakalahati po yan. Kasi sukat po talaga yan, hindi, hindi ito maiksi, no? Para dito.
Wala lang makapitan sa taas.
Wala lang makapitan dun sa taas, ma'am.
Hmm, okay. So, gagawin niya lang po ng paraan para maging fit siya.
Kasi, oh,
Di bababa namin yan.
Kailan?
Kailan po? Kung sakali.
Ah, kayo po.
Bukas ng hapon pwede siguro. Para,
Ah, wala po yata ano, Sunday kasi baka sa ano na lang po.
ano,
O, kahit sa Saturday na lang po ulit. Saglit lang naman po.
Monday ng hapon, sir.
Ah, kakapit na lang namin ito dito.
Ano po, Monday ng hapon, available po kayo.
Ah, Monday na nga po na po. Ha?
Monday ng hapon.
Dito, dito.
Sige.
Siguro mga one o'clock.
Ah, after lunch na lang, ma'am, naman.
Sa ano ko na ikabit?
After one o'clock kasi one o'clock pa kami makakauwi.
Ano, sa ano ko na ito ikabit?
Galing pa kami ng
Ha?
Sa ano ko na ikabit yan? Sila muna.
Huwag na lang muna kasi.
Magluluto sila eh.
Oo.
sa Monday ng hapon, sir.
Ah, Monday na lang ako.
Kaya babalik kayo, sir.
Ay, oo, sigurado po yan. Kunti na lang gagawin.
Ano yun, sir? eight thousand. Kasama na yung one thousand kanina.
Ah, oo, sige.
No!
Good afternoon. Nandito na po tayo sa Taguig. Kaila Sir. Ayun yung may-ari. Sir, shoutout po. Hello. Ayan na yung may-ari dito ng ginagawa po namin ng mga cabinet. Ayan si Master Boyet. Si Master Boyet na yung nagtapos. Yung ginatapos namin nung Saturday. Bali, binalikan po namin ngayon. So, ngayon, okay na. Yun na siya, oh. Ah, lalagyan na lang po siya ng ganiri. Ganto.
Ayan. Sa susunod na po namin to. Ay, ayan, boss namin. Boss, shout out. Ayan, hangover pa yan. <laughs>
Pre, kabit mo na yung barina, yung yung barina ang pagkata.
Oo. Shout out ka muna. Ayan. Okay na. Ayan mga guys, update ko lang po kayo sa aming installation about the modular cabinet. Ayan, natapos na ho tayo. Bali, kabilang side na lang. Kasalukuyan, si Master Boyet ay nagkakabit na ng handle. Ito. Ayan. Bali, pinto lang pala yung kinabit po namin dito. Yung mga pinto. Ayan. Lahat ng pinto yan. Ito. Kakabitan po rin to yan. Ito. Yung cabinet kila sir na po yan. Ito. Okay na po yan. Ito po yung may-ari ng bahay. Si boss. Sir. Teacher po yan. Yan. Teacher po ng tag. Bali, ma-resolve na yung ano. Nung Sabado kasi wala na kaming oras kaya tsaka hindi na naubos yung materialis namin kaya ano, binalikan po namin yan.
Ito, sa gitna na lang.
Ayan.
Oo.
Okay na. Alright. Mamaya na lang pagka ano. Ayan, okay na mga guys.
Kaya ulitin na ito ah.
Ayan sir.
Ha? Ulitin ito.
Ayos na.
Pag tagal-tagal sir, luluwag din yung mga ano. Bago kasi yung concealed din kaya masikip lang.
Ayos na. Mister Boy ang banat.
Alas singko.
<laughs> Sumasayaw sa check po ni ma'am. Okay na. Alright, tapos na. Mga idol, okay na.
Yung lagari.